Sa bawat hapag na walang laman, may kwento ng pangarap na hindi pa natutupad. Sa bawat batang kumakalam ang tiyan, may sigaw ng hustisya na dapat marinig ng sambayanan.
P P A N, hindi lang plano, kundi pangakong sabay-sabay nating tinatahak. Nutrisyong sapat, pagkain na abot kaya, hindi luho, kundi karapatang tunay na mahalaga.
Sa bukid, sa palengke, sa bawat tahanan, dapat may pagkain, sustansya at kaalaman. Hindi pwedeng gutom ang maging normal dahil ang kinabukasan ay nakasalalay sa bawat dangal.
Food security, ibig sabihin, may pagkain sa mesa sa bawat oras, sa bawat araw. Nutrition security, ibig sabihin, may sustansya sa bawat subo, sa bawat buhay na hinahabi ng pag-asa.
Kaya sama-sama sa P P A N tayo'y magkaisa. Gobyerno, mamamayan, bawat sektor, may ambag, may bisa. Gawin nating prioridad ang nutrisyon at pagkain. Dahil ang karapatan ay hindi dapat ipinagkakait sa sinuman.
Sa bawat hakbang, sa bawat salita, ipaalala natin sapat na pagkain ay karapatan ng madla. Hindi lang para sa ilan, kundi para sa lahat.
Sa P P A N, sama-sama sa nutrisyong sapat.